Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Ipinakitang muli ng mga kapatid ang kanilang liksi at galing sa sports activity sa isinagawang District Unity Games sa distrito ng Sultan Kudarat. Ang kapatid na Lawrence Diquito ang magbabalita.
Ang pagkakaisa ng mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Sultan Kudarat ay muling nasilayan sa isinagawang District Unity Games na ginanap sa isang pribadong paaralan sa TACURONG City. Nilahukan ito ng mga nasa kapisanang Buklod, Kadiwa at Binhi na nagmula sa walong area ng distrito. Bago ang opisyal na pagsisimula ng mga palaro, isinagawa muna ang isang opening program. Isinagawa rin ang Oath of Sportsmanship bilang paalala sa bawat kalahok na dapat pairalin ang disiplina, respeto at tunay na diwa ng pagkakapatiran sa bawat laro. Ilan sa mga tampok na larangan sa palaro ay ang basketball ng Buklod, Kadiwa at Binhi, volleyball women, football men, track and field at board games. Lubos na nagpapasalamat ang mga kapatid sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa patuloy na pagsuporta at paggabay sa mga aktibidad na lalong nagpapalakas at nagpapatibay ng pananampalataya at samahan ng mga kapatid. Sa pamamagitan ng mga aktibidad na gaya nito, higit pang pinatitibay ang pagkakaisa ng mga kapatid, isang patunay ng aktibong pagtugon ng mga kapatid sa mga gawaing inilulunsad ng pamamahala. Mula po dito sa TACURONG City, Sultan Kudarat, ako po si kapatid na Lawrence Diquito para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang isinagawang pagtatalaga ng bagong gusaling sambahan ng lokal ng Payapag, distrito ng Surigao del Norte. At ang Musical Evangelical Mission sa iba't ibang distrito. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para lagi informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.